So yun, good morning, good morning sa ating mga kamamay. Panibagong araw, uh, panibagong umaga na naman, panibagong videos and updates, no? At uh, yun, uh, maraming salamat nga pa rin sa lahat ng mga viewers natin dyan, sa lahat ng mga subscribers natin dyan from Jomer Official Vlogs, no? Yun, thank you so much, no? And good morning ulit. And time check tayo mga kamamay, uh, three uh, ng, uh, in the morning, no? And then, updates ko kayo kasi uh, Uh, simula kahapon ng umaga, uh, pinangunahan po ng taga M P T I na bibigyan po ng mga food supplies ang uh, ano, um, mga na-stranded, no? Uh, meron pala tayong na-stranded na nandun nakalagay sa um, school ng Dalahican Elementary School, no? Doon naka-evacuate. Then pagdating ng hapon mga kamamay, no, uh, yung four K from Governor Helen Tan, uh, nagbibigay din ng uh, food assistance ng uh, sa mga trucking na nandun sa mga sa gate four, andun na uh, binigyan po nila ng pagkain. And then kagabi, uh, pinangunahan din ng uh, Star World Shipping Lines na nagpapasok po ng mga pasahero nung kagabihan. Then nagbibigay po ng food assistance yung shipping lines ng Star World Shipping Lines, no? At mapakain yung mga na-stranded na nanggaling sa uh, school, sa elementary, then uh, pinapapasok na dito sa pier. Kaya yun, na nabigyan ng uh, food assistance ng shipping lines. Then alas dose, uh, hating gabi, uh, nag-umpisa po kami nagpapasok ng mga sakyan. Then papunta dun dito sa loob, no? And then Uh, umalis din daw mga, ang mga barko doon sa, ayon sa aming nalaman, uh, mga barko galing sa Marinduque, umalis po doon na, may umalis po ng alauna. Uh, nitong uh, madaling araw, no? Uh, may umalis na po doon. And then, aantayin lang po namin uh, mga barko uh, galing sa Marinduque para po ay maisakay po yung mga trucking na nandito sa labas ng gate four at saka yung mga pasahero na mga na, uh, na stranded, no? Mula nung kabagyuhan ng Pepito. And then sa ngayon, uh, wala pa pong uh, schedule na may bibigay kung sakaling dumating yung mga barko ay dire-diretso na po ang sakay nun. Uh, wala po munang uh, schedule may bibigay kundi sakay lang muna ng sakay yung uh, mga shipping lines.
Para po uh, maihakot na po yung mga uh, pasahero, maisakay na, no? And kasunod nun, yun, tuloy-tuloy na po ang uh, ating biyahe mula uh, dito hanggang Masbate, and then mula dito hanggang Marinduque and Romblon. So yun, uh, update ko kayo mamaya pagka may mga barko pang parating, no? And then muli, at ako ay nagpapasalamat pasalamat po sa lahat sa mga walang sawang sumusuporta sa aking YouTube channel at uh, para po uh, mai-update po kayo, no? So sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe and, and share sa aking mga videos para po sa iba pong uh, uh, gustong malalaman kung uh, kung may schedule na ba or may biyahe na. So yun, thank you so much. Tara, let's go. Yun, may parating na barko si Gis. Mga galing sa Marinduque, mga ano. Ah, dangerous yan. Dangerous ang karga. Ayun na, mga kamamay, no. Mga galing sa Marinduque ay nandito na, no. Tapos meron pang kasunod. Ayun yung isa, oh. Yung malit na ilaw na yun, oh. Yan. So yun, good morning O M. Yan si O M. Ayan na. Si Gis. Dito yan sa Ram two mga kamamay, no. Marampa. Yan. Dito na pala sa Ram three yan. Si Gis mga kamamay, no. Ayun, no. Good morning, good morning po sa lahat diyan, yan, sa Star Shipping Lines, sa lalo-lalo na kay Kapitan, no, at kay G P Dida, yun. Good morning po sa inyong lahat, lalo-lalo na sa mga kadete dyan. Yan, shout out po sa inyong lahat. And shout out din kay Mama Aris Girl, no. And shout out din kay uh, Sir Joseph Makera, yan, lalo-lalo na po sa kanyang uh, misis, no, na nasa Abu Dhabi. At saka pamilya ni Sir Joseph Makera. Shout out po and good morning. Uh, muli po ang pagbabalik ng biyahe natin ngayon mga kamamay, no. Ayan. So medyo madilim lang ngayon dito. At uh, ito pa lang ang unang barko na uh, nag-arrival. Ito pa lang. Talo talaga yung camera ko sa ilaw ni Gis. Grabe. Lakas talaga ng ilaw ni Gis talaga. Sa lahat ng barko, si Gis lang talagang uh, hindi kakayanin ng aking camera. At uh, sobrang lakas talaga niyan. Oh. Ayan na si Chibidida. Alright. Ayan na. Ayos. Good morning po sa inyong lahat, no? Hey, good morning!
So ang kasunod mga kamamay si Ocho, no? Ayan si Ocho. So abangan na rin natin si Gis. Puro dangerous ang karga ni Gis, wala pang pasahero. So nandito ito kay ano, uh, kay Ocho, no? Abangan natin. Ayan na mga kamamay si Gis. Ah, si Ocho pala. Arin pala ang Gis. <laughs> Si Ocho. At nakapasok na sa breakwater, no? Uy, nag-blurred. Talo talaga. Gaganitong oras. Nagba-blurred talaga ang aking camera. Oh. Ating titingnan kung mayroong pasahero ito. At baka ito ay dangerous din, no? Mga kamamay. Ay, magrarampuan si ano, si Ocho. Ang dilim pa naman dun. Dahil wala pa yung mga lineman na naka uh, toka dito, ay tutulungan muna ni Kamamay para may sabit yung lubid sa barko. Ayun, kinapos pa. Dahil kinapos ang paghagis, kaya inabot na lang ni Idol, no, ang lubid para maisabit ni Kamamay. Ayan na, naisabit, isasabit na. Ayan na. Oh. Natin ano, tinulungan magsabit ng lubid. At nakakapagod din pala na ganun. At walang mag, uh, walang mooring, kaya yun tinulungan ko na. Puro ano lang, tracking lang. Puro tracking sa kanyo.
Opo, tsaka po dangerous.
Ah, may dangerous. So yun, walang pasahero mga kamamay, no, at uh, dangerous ang karga. <laughs> Napo ako dun ah. Alright, so yun. Mamaya na lang ulit pag may parating, no. Sila si Dosi pa, mayroon pa mamaya. Ayan.
A few moments later.
<laughs> Good morning, good morning sa mga idol natin dyan, yan. Shout out! <laughs> Ayan. So sila una maalis mga kamamay, six thirty, no? Yan. Then si Montenegro ay alas nuwebe, ayan, alas nuwebe yan. Ah, second trip, no? Tapos ito six thirty. So inantay na lang yung Coast Guard mga kamamay, tsaka itong isang panakay nito. Yan. Alright. So yung updates natin ngayong umaga, no, mula kagabi hanggang ngayong umaga. Yan. Thank you so much.